Hello, hello mga katigang. Manananghalian na tayo. Ito yung kain namin. Green. <laughs> Nag-green. <laughs> Ito yung gulay namin.
Amigo, you need to get the sanitizer there and the paper towel.
Meron siyang ano, patani.
Table.
<laughs> Ito yung meat namin. Ang meat namin ay chicken breast. At may isda kami. Ang isda namin ay mahi-mahi. Mahi-mahi, ang alam ko ng mahi-mahi pag hindi pa na i-slice, ano eh, dorado eh.
Jason, pakilagyan mo ng tinapay, walang wheat bread.
<laughs> Masarap. Masarap ang luto. Okay, ang soup namin, hindi ko pa rin alam.
Walang wheat bread.
Tikman ko baka alam ko. Tomato based. Aking panulak ay patikim ng pinya. <laughs> Basta may pinya. Okay, pinya tayo. Huwag mo nang ano, huwag mo nang soda. Okay, doki mga katigang. Kainan na para mabusog. Bye-bye.